Papasok na tayo ng Tagum. Grabe kaganda oh. Ooh. Good morning mga kamoto dyan. Heto na naman tayo. Ang pagbabalik. Tagal natin hindi naka-vlog mga kamoto. Yung vlog natin last, dun tayo sa ano, Mati, Davao Oriental. Yun ang vlog natin last. Ito naman ngayon, ah, punta tayo ng Tagum. Uh, Merry Christmas pala mga kamoto. Merry Christmas. Pasko na. Ah, ngayon, punta tayo ng Tagum. Magmotor. Tagum City. Okay. Una. Punta muna tayo sa Landers. Bili tayo ng buy one take one na cake. Buy one take one. Yung panahon dito sa ano, Davao ngayon, makulimlim. Makulimlim. Walang init. Yan o. Victoria Plaza. Tapos kanan tayo dyan sa ano, Price Tower. Yata. Okay, kanan tayo dyan. Kanan, kanan. Ano, grabe oh. Ah, taas yung mga gusali dito. Price Gas. Price Tower.
Ayun. Landers. Ayun natin, bukas ba? Bukas pala. Ayan o, Landers. Sa Landers na tayo. Off ko muna. Bili tayo ng buy one take one na cake dito oh, sa Landers. Tagum na. Okay. Go, go. Off ko muna. Tibungco. Kagrabing traffic. Time check. Quarter to twelve. Grabe ka traffic oh. Oh. Pati motor hindi makadaan sa gilid. Tibungco. December twenty-four. Grabing traffic. Oh. Mamayang hapon mas grabe siguro to. Okay, off ko muna. Okay, Panabo na tayo. Oh, grabe kaganda yung ano. Panabo City.
Panabo City Market Complex. Ano? Tapos na. Okay. Papasok na tayo ng Tagum. Grabe kaganda oh. Ooh. Wow. Gang dito na lang kamoto. And Merry Christmas. Bye bye you.
Ang sakit sa